Ah, mura pa. Ba, para matigas na nga. Good morning po sa inyo. Kami po ay nandito ngayon sa Niyugan. Ayan, at kami po ay magbubuko o magmumura ang tawag din sa amin, mura. At ayan, ang ate ko nagdidilig. Ayan, mga marami din din yung mga kambing-kambing. Kambing naman ang kuya ko, yan. Dito po kami. Hmm. Ang aga pa. Bago, mga mag-aalas siyete pala ang kami din eh. <laughs> Hindi ako nag-ano din eh. Yeah. Hari po ang aking panganay na kapatid. <laughs> Nandun po ako sa sinturisa na rin nila. Hindi na kami magmumura. Marami din yung niyog eh. Yan ang mga mabababa. Kaso ba't nalulungkot din ang ano eh, ang yan ang dahon ng niyog. Yung pong kanilang mga rambutan ni kanilang ano eh. Kanilang <clears throat> palaging dinidilig. Ang ingay ng kambing, maya-maya C P R na naman ako din eh. <laughs> Ah. Buntis ang kambing. Kamusta ka? Ang gaganda ng kulay. Buntis ito. Tambok na tambok ng tiyan mo. Eh, na. Hello, kambing. Kami lilipat din sa kabila. Parang sa dinami-dami ng puno-puno na yun, eh, wala kami makitang mura. Tetestingin natin.
Eh.
Hmm. Baka malauhog.
Ala, ay ano na nga eh. Ala, ay ay oh. Alam mo na?
Hindi pa. Hindi pa naman. Medyo manipis pa.
Hindi, ano na?
Makapal na. No, na, halos. Hindi pa naman alangan. Mag-aalangan na.
Fantastic talaga ang tamis. Ba't madalang ngayon ng bunga? Ba't kaya nagkagayo?
Mainit.
Na, parang ano?
Na ano ang ano, bunga. Tag, nagtag-init.
Ganitong klase yung mga nabibiling buko sa market. Ah. Na, Ate Gina.
Yun na, bumalik uli.
Ayun, may mababa pala daw.
Baka din eh.
Hindi, about.
Doon, baka doon meron.
Hmm. Hindi pabalik ko. Oh, hindi. Parang ano naman. Ah, mura pa. Ba, para matigas na nga din.
Wala.
Ba't para mabilis gumulang ang ano? Ano na nga, matigas na rin. Te, ang tigas na. Tunay na ako yung mag-iihi na rin. Yan ang tigas. Hmm. Wala naman ako rabis.
May matalsikan.
Ate na eh, nakakuha ng kuya.
Ano?
Pinuro. Dapat pala yung kuya sinarin eh. <laughs> Ang kuya na lang pala wala kumpleto. Wala, nabuklo yung saging na lakatan ng kuya ba? Na? Sayang na sayang. No? Kuya, isa pang garna eh.
Punta doon.
Hindi na nga. Kinakain namin. Namin yung pinang-dessert.
<laughs>
Mm.
Yan, wow, sarap, kuya. Oh. Alastik.
Tanghal, ay, amagahan, tanghalian, hapunan.
Ang saan yun?
Saan pa kayo?
Kaya ngayon yan, ika.
Pahingi ako.
Pwede yan.
Aray, ate, aray, aray, pa, hindi.
Ay, ay, na, eh, paputol na.
Ah, kabiyak.
Pahiram na. Tayo ika.
Sa kuya. Hmm.
Ano?
Am.
Oh, sanay na magbubukid eh.
Hindi ko nakuha lahat.
Ayusin mong
Yan. Sarap. <laughs> Hmm, <laughs> tumigayo pa. <laughs> Basta dyan ganito ang ano.
magulang natin pa eh.
Yung <clears throat> mga kasutil, kami po ay nagkayayaan doon sa Duruan. Yun ah, yung aming pinagliliguan nung una, nung kami mga bata pa.
Ano yung pinangbo?
Ay, ari lang kami lilipat ko nga.
Kami ho ay namamasyal din sa gubat. Ang pasyalan namin ay din sa Paduruan.
Oo, inom muna.
<laughs>
Ay, ayos pala din ah. May duyan, oh. Ayan, ang duyan. Oh. Ay, buntis siya din eh. Dalian mo.
Sino dadali mo si...
<laughs> Oh.
Ikaw kaya ang mabuntes. Ay, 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 kaang na ay. Ang kambing na aking kuya yon.
Kaang na ay buntis. Oh, ang ano sa... Diyan ako yan daan?
Hindi, wala nga din yan. Ano bigay rin?
Eh, sabi ko, ah, akala ko sa anong tuguruan nililigo.
Sino ka nga pa rito?
Ay, doon na ano lang, kung daw. Sino may sabi? Sabi ko mga bata.
Yan kuya, napaano sa ano?
Na,
Ano may tabaw? Ako na eh.
Sala ka doon, doon, hulong, hulong, doon, doon, doon. Baka may stress ay buntis. Hulong doon, hulong, hulong.
Ay, tignan kaya pasabayan. Pakuwang-kuwan.
Ikaw pala yung pasaway. Hoy!
Sala-sala eh.
Doon. Nakakatuwa. Ano yun? Ilan ang anak niyang kuya pag lumabas?
Ay, tatlo.
Alam mo kasi,
Mga, mga manok na ganyan? Ay, hindi daan.
baka din nadaan ng kuya eh. Ang ganda ng kawayan. Ari, din ka nakakuha si paring anak.
Yun na ang nabigay sa akin na, yung mga putol na ako dyan.
Ang ganda ng kay Pagloy.
Hmm.
Hindi din.
Oo, aray. Ay, tingnan na. Abre.
Kanino kaya itong sunod? Baka naman yung kanina eh. Ano, ano ba? Yan, hanggang din yan. Sa ano? Ah, ayun.
Ah, yun ang kanya. U- una pala yan kay, ano, kay pinsan, ano.
Dito. Gusto ko lang bagang bunso. Hindi kami nga si bunso sa bunso.
Yun ang kanya nauna. Ba't sa atin niyo ako sa sipit itataboy?
Sino?
Sabi, at gawang bunsoy ako daw ang huli.
Oh, kaya kaya yun.
Kinuha niyo yung lupa.
Ano? Hindi naman sukal yung sukal ito.
Yan ang aming mga dinadaanan. Papunta kami sa Duruan. Tulad ng nasabi ko kanina. Wala nga nga, hoy.
Ay, ang ano nito yung pinagbili ni Tia at Tia Oren yung ano, yung, yung kaniyang ano.
Ha, ibang boses mo, Kambi. Yan na yata naman ang duruan ah.
Hindi, saka malamig din, malamig dito.
Medyo malamig pa ang hulab.
Dahil malapit sa tubig.
Ha, ibang boses mo ka. Hoy, tinatawag kayo ng inyong ama. Ayaw niyong pumunta doon.
<laughs> Natawag na ako.
Hello.
Natawag na. Pumadini kayo.
Hi. Bitigoyo din sa gubat.
Wala nang palandaan kung ito bandang butal. Ah, hindi, hindi na.
Ilore. Palusong po kamay.
Hindi nga pala pwede ito sa mga bata.
Ala, hindi pati karandiyan.
Parang hindi naman nagkahulog-hulog. Delikado pa.
Ari pala stiff. Stiff ang daan. Ako naman nakabota. Kala ko, lalo ako nag, uh, may dalang telepono. Nanang tuod. Re. Hindi naman narituod ah. Sus, Marsip. Sus, Marsip po sabi po. Ay, halos wala na. Iga na ang tubig. Ay, ina. Kawawa naman.
Naiga nga, pero may natulo oh.
Sus, Marsip.
Oh.
Ah.
Hindi sa ilalim. Ilalim na ano.
Kaya nga. Oh.
Nadaan.
Wala ari
Oh.
Ano na ano.
Ah.
Ah, sana ako sasahod.
Hindi ka, nung meron ako magparty natulo ko.
Ay, pero ate, da, kuya, doon sa ibaba doon ni ano ah.
Ano Baka ari marami kuyang damo.
Malakas doon.
Baka mga kulita. Hindi makakapunta rin.
Ayan mga kasutil na igang aming bukal na ito naman po yung maliit na bukal ah, na dati naming igiban. Ay, siguro po siya sobrang
Hindi namamatay dahil sa ating kalokohan.
sa sobrang init.
Yan, ang ganda ng iba.
Sumarsi po, tabi po. Dati po dito kami nalilihiyan. Sa ilalim meron pa, may bumubukal pa kasi ito may nasinip pa.
Sabi ko, sabi ko. Sabi ko, sabi ko.
Ah, ano damo? Eh, malaki. May tukal naman eh, oh.
Ano nga, may nasinip sa ilalim eh. Ano, may naagos. Bukal po ito eh.
Hindi na. Walang
Kaso nga po eh, siyempre sa sobrang tindi ng init po, yan ang nangyari, naiiga.
Baka, baka.
Matagal na panahon po ako hindi nakakaparin eh.
Na ganoon.
Ah, di kaya rin, oh.
Baka hindi sa sampung taon.
Hindi, di kaya rin.
Hindi sa sampung taon, hindi kikinsi taon.
Ano, lumiit na.
Na tubig.
Ay, ano, tubig, ah, tubig yan, ah. Baka nga may Wow, baka may bara dyan sa ilalim.
May bara lang yan.
May bara yun sa ilalim, kaya di, oh.
Sabi po. Sabi po kayo.
Sabi.
Yan, naayos. At ito naman po, kumbaga saan kami-kami lang ang nag-ano.
Sabi.
Pero nagsimento ganito yung sino, kuya, barangay.
Oo, may bara nga baka.
Kuya, yung hanggayon na rin. Oh. Uy.
Hmm.
Kuya, baka may kubra.
Ah, ay mo lang yun.
Yung dulo, kuya, ang ilagay, ano mo.
Ay,
Kawayan eh, ano, yung mga ano, oh.
May mga ugat.
Oo, ugat na ano.
Teka, sus po.
Hindi nakita ang ilalim.
Hindi na.
Mami, bara yung pinaka-banda rito. Kita, oh, tubig yan ah.
Tanggalin mo muna kuya yung ano, yung bato.
Tayo po, tayo po.
Kasi sayang yan yung naigiban eh. Hmm, sana ako sasahod eh.
Ay, sana may ako na tayo eh.
May ugat, mga ugat.
Oh.
Ah, may ano, oh.
Yeah.
Ayan, yung kawayan ng ano.
Yan.
Yan ay ano.
So, hindi abot talaga. Hindi umabot. Baka, ah, hindi abot ang ano.
Hindi na.
Oo, hindi.
Ay, medyo kumanya.
Bumaba.
Gawa nga ng hindi
Malakas ang tulo
Kaya,
natulo ng kumarin ako eh.
na yun.
mababa. Ay, di kakablo na gayon.
Noong lamang isang linggo.
Ay, gawa nga kuya ng ano, tag-araw.
Humina. Sobra. Yan, oh, tubig. Pero wala eh, humina. Wala, wala palang bara eh. Wala ugat-ugat.
Yan, dyan po ang source.
Humina siya, bumaba. Sa sobrang kainitan.
Diyan ang gagaling yung bukal.
Ano nga ito nagagala?
Ang ano ng
Ha? Ito yung papunta dito sa Cobra.
Kaya ayokong umihi. Ang kasunod ay alam nyo na.
Ah,
Te. Oo.
Ang init na.
Yan ang akitin namin. Ano ka kukunin ng kuya? Tubig? Ay, igay. Ang dami palang kawayan na ni Nanay Manang. Oh. <clears throat> Mataas din itong dahilig na ito. Ba? Ha? Kami ho ay pauwi na. Kasi tiningnan lang po namin yung aming dating iniigiban na kung tawagin namin duruan.
Hindi ko na ay game.
Ang
Hindi mo halos eh.
Hindi kami, ito na atin, ano, eh, kami may usong gagayon.
Ang dalawa container eh.
May kawayang mahaba, tapos ano?
Hindi ko na ipinapahinga. Pagkaahon ko din eh, tuloy na. Oh.
Ari naman pong lupang aming dinadaan ng are ay sa aming nanay.
Sabi, hindi yung tinitingnan ko yung yan.
Kapatid ng aming nanay.
Ang ano yung parang Gerard. Ay, di ba ka doon? Meron na doon. Baka doon, sa
Sa side ng aking tatay. Iyon.
Ano kang tapat para dito sa
Ang kabilang yun na lupa naman, kabila na rin sapa. Sa akin naman tiyuhin, kapatid ng aking tatay. So kaya mga lupa do, hindi po magkakatabi ay magkakamag-anak, hindi naman mag-iiba. Nakakapagod po.
Yung pong aking mga daladalang ah, sabaw ng mura at saka yung laman ng mura or buko. Iniwan po muna namin doon sa aming pwesto ng ano doon. Niyugan. Ako po'y hinihingal. <laughs>
Ay, di yan ay nakapag-usap. Di kat di yan nga ah.
Dapat eh, gawa ng
Una nga ng mura doon eh. Kitang kita niya.
ang sarap ng hangin din. Tapos eh, pagka iki, ano, din ka na mag-C C R, may may tubong pala. <laughs>
Saka ang dami ditong bule.
Tama na.
Eh, ano ba yung parakaw? Pare, yung puting ano, ba't rin nakagayon?
Hindi yung barako.
Abi, nakadila. Kuya, baka rin na-stroke na ba gayon? Abi, natingala.
Ilan ka kuya yan?
Hindi yung eighteen.
Ay, di na na tayo dumaan. Nandun ang ating kuwan.
Ani.
Yun ang amo nyo, hoy, hindi ako.
Ano mo pabalikin? Pinabalik mo eh.
Ah, doon.
Hindi ah! Hindi ko naman pinababalik.
Huwag niyo kakainin yung sintores ko, ha.
Ano yun?
Malusog pa kayo dyan.
Ano kaya babae?
Ah.
Ah!
Hindi, lalaki. Hmm. Ano? Buhatin mo na hindi. Hindi ata pala.
Bakit hindi na pala?
Malambing na. Sweet pala mga kambing.
Oh. <laughs> Ay, yung iba?
Wala na makakagat. Yung mga kayo Macario
Yung iba
Sino ano?
nakagat siya.
nagagayan mo?
Oo.
Kay.
Yung Macario na taga Batangas.
Ah. Baka pagka ano, pilya.
Kala may pusa.
Hindi na. Ano naman?
Ano?
Ah, ay, kami.
Oh.
Ito yung nakasubsob. Baka may type sa iyo.
Hindi, rin biyahe sa pinasuso ng tao.
Eh?
Ah, kaya pala.
Pinabili
Sinong sa sinong tao?
Ay, di ko sino.
Sinong tao ay di
Eh, saan na naman ikaw papunta?
Eh, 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 naghahanap iwan.
kukuhanin na lang po namin ang aking, yung aming minura.
Papunta doon.
Kaganda ng sikat ng araw. Pero napakainit. Maganda, masanting, kaya lang kawawa naman ng halaman.
Ang, ang init ng singaw, ano? Hmm.